Ngayon naman ay tuturo ko sa inyo ay kung paano mag-cut ng tubular, yung tamang takbo ng baga. Ito po. Panoodin nyo po ng maigi. Mag-iiskwala tayo ng tubular. Yan, mag-iiskwala po tayo ho. Kukunin natin yung pinaka ano niya, eskwala. Kasi eskwala di gagawin natin. Minsan kasi katulad nito, may guhit, may sobrang ganito. Ibig sabihin wala sa eskwala to. Ang susundin natin yung eskwala. Yan mga idol. So meron na. So kailangan yung guhitan dito yung sobra. Kasi dun sa kabila okay eh. Yan. Kung mapapansin nyo, malaki dito, maliit doon. Hmm, tutok naman doon. Ganito ang pag-cutting ng ano, na kung magpapalit tayo pala ng cutting ng dish, ah, tanggalin muna natin sa saksak kasi baka mapindot, umandar, ay delikado. Pwede nang kamayin pero masikip. Kailangan natin ng, ng ano, tanggalin tayo, magpapalit tayo ng cutting dish. Ito, sabi tubo na wala na yung gamit niya eh. Hmm. Emergency na baka biglang umandar o mapindot yung nasa likod. Ito, ito, ito. Pag nasanggi natin at nakasaksak, sabog. Pati kamay natin putol. Hmm, kaya mag-ingat.
Ilaga mo yung kamote, ha? Ito po yung
Magandang klaseng cutting dish. Ito po. Ang ano niya, pwede siya, sa stainless, makikita niyo yung kwadrado niya. Yung kwadrado pinakatahi. Ito pino. Pwede siya sa stainless. Pag ito malalaki, hindi masinsin yung kwadrado niya yon. Yung pinaka ano niya, pambakal lang yun. Ito pwede sa stainless to. Yan. So ikakabit na natin.
Hmm. Pag ito ano, checkin nyo kung diretso yung ikot. Hmm. Pwede ng kamay niyan. Kasi ang grinder pahigpit, hindi paluwag. Yan. Okay na po. Sasaksak na natin. Hmm. Tanggal muna siya sa ano. Kasi minsan naka-open yan eh. Ganito ang tamang pag-cut. Ang baga niya papunta dun, hindi papunta sa'yo. Makikita niyo po. Yan ho, mga idol. Yung kapit, yung baga, hindi sa'yo. Yan. Mga idol. Laging papunta dun sa kabila. Yan. Laging papunta sa layo. Yan. Ganun ang pagkating. Ang baga, laging papunta sa palayo, hindi papunta sa'yo. Yan. Po. Next time again, tuturo ulit tayo ng mga move na maganda.